Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Nako eh, napakaganda ng winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ang panahon natin ngayon, talagang sumikat si Haring Araw. Sikat na sikat. Yan. <laughs> Ang bihira. Pero may mga snow pa rin natitira. Ayan oh. Kasi nga malamig kahapon. Malamig pa rin. Tsaka kanina madaling araw. Okay, tama nyo yung snow. Ito na, no. Nako po, Panginoon, umpisa na ng simula. Tapos, naalala nyo ba nung nilagari natin to, ginamitan natin ng chainsaw? Yan. Kaya pala hirap na hirap yung chainsaw, kaya pala hirap na hirap ako. Kasi yung chain, baligtad. <laughs> Gonggong. Tapos na-discover ko na lang na baligtad. Naalala nyo nung pinutol natin yon. Yan oh, yung puno na yan. Ganon din ang nangyari. Sabi ko parang hirap na hirap. Hirap na hirap na maputol ng chainsaw yung ating puno. Sabi ko mayroong problema. Sabi ko baka ang problema ako <laughs> or yung chainsaw. Yun nga, chinek ko yung chainsaw. May problema nga yung chainsaw, no? Baligtad yung chain. So ang ginawa ko, binaligtad ko. Kaya ang nangyari, naputol natin yung mga yun. Ayun, no, naputol natin. Kaya ito, puputulin natin ito, susubukan natin, ano. Hindi ko pa nagawa, hindi ko pa nasubukan. Pero susubukan natin yan sa mga susunod na araw para matanggal natin tong stump na to, ano. Yan. Sino ba tinatahol ng mga aso? Shh! Hey! Yan. So meron kasing dumadaan na ano eh, na naglalakad ng aso. So medyo malaki to. Makapal-kapal to. Shh! No! Stop! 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 Good boy. Pero maganda rin to, parang design din eh, no? Design sa bahay natin. Pinag-iisipan ko kung gusto kong putulin o puputulin ko eh. So tingin nyo mga kainags, putulin ko ba to? Yan, pwede kayo mag-comment ha, kasi parang design siya eh, no? Design sa bahay natin. Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Yan, maraming salamat. At ito, buti naman naputol na natin. Pero may nag-comment din ng mga nakaraan, sabi nila wag daw natin tuluyang putulin para mabuhay kasi baka mamatay. Ayoko naman patayin to eh. Gusto ko lang talagang tanggalin yung mga sanga ng kahoy na yan dito sa bahay natin, no? Dito sa bubong, tsaka doon sa kabilang kapitbahay. Gusto ko dito lang. Pero itong puno na to, yung sanga pala na to, titira ko yan dito para mabuhay. Yan, pero yung puputulin ko yun, yung sanga na isa na yun, yung branch na yun, puputulin ko yun. Yan, tapos yun, itatapon natin sa basurahan. O, di ba? Ganda ng araw ngayon, grabe. Saktong-sakto, panalong-panalo, walang katalo-talo. Tara, pasok muna tayo. Ito na yung buto na binigay natin sa kanila, nawasak na oh.
Hey! Tumahimik! Tumahimik! Oh, pumasak na. <laughs> Ang laki dati yun, you know? Bilib talaga ako sa mga panga ng mga aso natin. Panga at saka mga ngipin. Hey! O, dati isa lang to, eh. Namumroblema tayo kung paano natin hatiin ngayon. Nahati na nilang dalawa. O, tig-isa na kayo. Huwag na kayo mag-away, ha? Dito tayo sa backyard. Tingnan natin. Yun. May snow pa rin, ano? Kahit pa paano, may snow pa rin natitira. Nako, kailangan pala tanggalin ko na itong mga dahon na to bago matabunan ng mga snow sa mga susunod na araw. Mga aso ko pag naglaro rito, 'di ba natunaw yung snow, 'di ba? Di maputik. Pag naglaro yung mga snow ko, yung mga aso ko rito, pagpasok ng bahay, puro putik yung paa. Kaya <laughs> linis din tayo, no? Pero may panlinis naman kami ng mga post nila, yung mga paa tsaka kamay. Yan. So sa ngayon kasi medyo matigas pa yan, kaya kasi nga na frozen, kaya hindi maputik yan, no? Hindi maputik. 'Di ba Sayon? Yan. Tapos itapon ko na rin to. Kailangan may tapon ko na rin to. Tsaka ano, isasabay ko na yung TV nating luma. 'Di ba nakabili tayo ng bagong TV, 75 inches QLED Samsung. Yan. <laughs> Yung lumang TV, hindi na mapapakinabangan talaga yun eh. Itatapon ko na rin. Isasabay ko sa dalawang bangko na yon. Yung sopa. Sasabay ko na doon. Para mabawasan yung mga basura sa bahay natin, sa properties natin bago matapos ang taon. Hopefully, wag muna mag-snow na mag-snow, no, para ayos. Oh, sarap. <sighs> Yan. Ko ano, tapos mamaya, pupunta ako ng Mark's, bibili uli ako ng ganito. Tuk, ibang kulay naman. Yan, di ba? Ang pinapangarap dati na masuot natin, you know, yung mga medyo mamahaling may presyo na mga gamit katulad niya na madalas nating magamit pag winter. O, di ba? <laughs> Ano? Dito lang kayo, ha? O, dito. Tara, tara, pasok na, pasok na. Maraming salamat nga pala sa comment nyo, ha. <laughs> Doon sa yung pangarap ko na maging PMA, na wag ko nang ipilit. Yeah. <laughs> Thank you very much, ha. Pero yun na nga mga kainags, ano, kahit na hindi ko natupad yung pangarap ko na maging Marine Corps or maging PMA, eh tinupad ko pa rin sa sarili ko na lang, sa sarili ko na lang. Hindi siya natupad na maging totoo, pero sa sarili ko, tinupad ko. Yan, naglaro ako ng ano, naglaro ako na kasi mahilig ako maglaro ng airsoft eh. Nung last 10 years ago. Na doon ako nag-ano, doon ko itinuloy ang aking pangarap na maging sundalong marino, yung porma, kasi yung porma talaga, talagang astig na astig yung porma ng mga Marines, no? Matigas eh, talagang astig eh, no? Talagang porma eh. Yun yung mga gusto ko eh. Kaya ginawa ko nung naglaro ako ng airsoft, bumili ako ng mga ano, mga gear.
Mga talagang mga airsoft guns, talagang parang tunay, mga ano talaga, forma talaga. Doon ko natupad ang pangarap ko kahit man lang sa airsoft na forma. Yan, naglalaro kami dati dyan sa may Stony Plain. Tapos naglalaro ako rito sa may Yellowhead, sa may ano, Capital Airsoft. Pero matagal na, ewan ko kung nandyan pa. Capital Airsoft dito sa may 149 Street. Malapit sa may 111 Avenue. Yan ako naglalaro dati, airsoft. Indoor yun, indoor. Patatatatatatatat. Talagang sulit na sulit, panalong panalo. Kahit papaano, kahit sa pangarap ko, kahit sa sarili ko lang. Natupad yung mga pangarap ko. Yan. <laughs> Tapos, baka sabihin nyo, natatawa ka na naman sa sarili mong katangahan. Yan. <laughs> Yun na nga eh. Natatawa din ako sa sarili kong kaugukan eh, you know. <laughs> Ang bihira naman. No? Tama na nga ito, tama na. Teka mamaya, bibili akong tuk sa Marks. Ang bihira, baka nahanginan lang yung ulo ko. <laughs> Eh, coffee muna tayo. Lumamig na yung kape ko. Kailangan ko na nga palang ipasok tong mga ano, mga battery natin, ano? Itong mga battery ng Ryobi kasi malamig na. Magagamit natin yan sa ano, sa winter, yung mga battery na yan pagka nag-ano tayo ng ano, snow blower, no? Ito. Ito yung ginagamit nating snow blower sa winter, mabisa to, magaling, malupit din to, no? 750 CFM, yung lakas niya. Tapos yun naman yung ating snow thrower. Yan, pasensya na kayo, medyo magulo pa, hindi ko pa naayos yung garahe natin ito. Ito yung snow thrower natin, oh, yan, pang, ano yan, pag makapal na yung snow. Yan. Tapos syempre, bibili na ako ng pala kasi yung pala natin pudpud na, yan, oh. Tsaka bibili ako ng snow, ano, shovel, yung malapad, malapad na para malaki yung snow na makukuha, marami. Tsaka to pudpud na, dati mahaba yan eh. Parang ano, parang buhok ko lang eh, no? Mahaba na pudpud. <laughs> Ang bihira. Yan, kunin ko lang to mga battery na to. At lalagay ko na muna dito sa bag. Papasok natin sa loob ng bahay. Cha-charge natin para ready to go pagka bumira na ang snow. Pati itong mga ano, mga charger, pasok ko na rin to. Battery. Marami tayong battery. Talaga nag-i-invest ako sa mga ano, sa mga battery, mga kainags, ano. Kasi malaki na itutulong yan eh. Battery. Pati itong mga Ryobi ito, oh. Malaking ano nito pag matagal maubos, syempre, matagal mong magagamit.
Diba? Lahat ng battery, dali na natin doon sa loob ng bahay. Itong dalawang to, eh, hindi naman pagkain to, pambihira kayong dalawa kayo. Oh. Okay na yan. Tapos itong mga gamit na to actually, iniiwan ko lang to dito eh. So, last year, iniwan ko lang din yan, wala namang problema. Kahit na dumaan sa malupit na winter. Tara, pasok ko na muna to. Oh, to, kala nyo, nag-grocery na naman ako ah. Halika, tara, tara, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. Doon sa mga hindi nakakaalam, yung lamig ay nakaka-drain ng battery yan. Pag sobrang lamig, drain ng battery mo. Sandali, sandali. Ay, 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 ay. No, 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 no. Ah. Punta muna tayo sa Marks, mga kainags, ano, kasi bibili ako ng toque. Yan, yung ganito, oh. Pero ibang kulay. Para collection natin ng mga toque pagka malamig ang panahon, 'di ba? So ngayon ko lang nabibili uli yung mga ganitong klaseng mga branded na toque, no, medyo may presyo mga kainags, ano. Kasi dati hindi ko kayang bumili ng ganito eh. <laughs> Parang ano to eh, nasa $33 yata, no. $33, pero may mabibili ka lang ng mga $10, $15. Pero syempre, ina-idol natin yung mga ganitong branded eh. Makaranas man lang tayo kahit na ngayon yung edad natin eh mataas na. At least nakaranas tayo ng ganito. Kasi nung bata pa tayo, hindi man lang tayo nakaranas magsuot ng mga branded na mga mamahaling ano eh, kasuotan eh, no. Tara, bili muna tayo dito, mamimili tayo, marami rito eh. Ito, mga kainags, ano, ito, gusto ko, type ko to eh. Kulay green, magkano ba presyo nito? Ang presyo nito ay, parang nagmura siya ngayon, ano? $29, siguro plus tax, $30. Kuha tayo isa nito. Pero type ko rin to eh. Type ko rin to, asan ba? Ito type ko rin to eh, ano? Tsaka yung kulay blue. Pero saka na yung kulay blue. Ito muna. Yon! Eto na mga kainags. Oh. Nakuha na natin ang ating mga inaasam-asam. Di ba? Yan oh. Ko-collection tayo ng mga medyo may presyong toque para pampadagdag pogi points. <laughs> Ang babaw eh, no? Pagpasensyaan nyo na ako mga kainags ha. Diyan lang ako maligaya eh. Ayan, bali $30 ang isa nito. Pero nung nakaraan, last year, mahal to eh, $32 eh, no? Ito $30 ang bili ko rito eh. Mukhang nagmura sila, no? O, di ba nagko-collection tayo nito kasi dati nung hindi ko pa kayang bumili nito dati. Tumutulo ang laway ko dun sa mga sikat na artista, mga celebrity na so nagsusuot ng ganito. Doon ko sa kanila ko nakikita yan, yung ganyang logo. Kaya eh, gusto ko rin maging artista. Parang artista na ako ngayon kasi nagsuot na ako, di ba? <laughs> Ang gonggong eh, no? Ang babaw eh. Tara, tara, uwi na tayo. Kalokohan na yan. <laughs> Lokohan na tayo, lokohan na.
Kinukuha ko na tong mga ano, mga dahon ng puno, yung pinagputulan natin ng puno sa harap. Ay may mga nakita na kasi ako ng mga kapitbahay, yung mga pinagkalatan din ng mga sa backyard nila ng mga dahon. Nilagay na nila sa harapan ng backyard nila. Kaya ito, baka kasi may kumuha na ng dahon eh, no? Pero lagay ko na doon para sigurado. Nasa ano naman, nasa maayos naman na lagayan tong mga dahon na to eh. Yan, actually may mga nilagay na ako dito. Ayan oh, no, 'di ba? Kung sakaling hindi man dumating ngayon yung kukuha ng ano, ng mga dahon na to, yung tinatawag na backyard, mga parang madudumi yung mga kalat sa backyard, may tawag na ganyan eh. Backyard ano ba yun? Yan oh. Kaya katulad yan sa kapitbahay natin na yan, nilagay na rin niya. Kaya nakita ko eh. Ganun din yung andoon no. Mga kalat sa backyard, sa harapan ng bahay, mga dahon. Kaya katulad yan no. Pero nakalagay dapat sa transparent, nakalagay dapat sa puti. Yun din, ganun no. Pati yung mga nandoon. Meron din ako mga nakita doon, ayun ha. Ganun din doon no. Puntahan natin, papakita ko sa inyo. Yan. Meron kasi ano pero dapat ano yung nakalagay sa kulay puti, yun yung uniform, yun yung ano, parang rules yata, rules na dapat yung mga kalat na mga dahon nakalagay sa transparent na bag. Yun dapat ganun. Tako, dahan-dahan lang tayo dito at madulas. Ito yung black ice oh. Pagka natapakan mo yan, madulas. Nako, mababagok ang ulo natin ano. Oh, ito na yung ano, ito na yung cherries. Yan yung cherries na dinudugasan ko. <laughs> Tuwan-tuwa pa eh, no? Dinudugasan, tuwan-tuwa pa eh, no? Ayun, oh, kaya nilabas ko na yung mga dahon kasi nga ito nakita ko yung sa mga kapitbahay natin, mga ganun din, mga nakalagay sa transparent. Ayan, oh, mga dahon. Mga dahon. Pati yun, oh. Ayan. Kaya ano, kaya nilagay ko na rin kasi baka may schedule na kumuha ng mga kalat backyard ano eh. Ano na nga yun? Pwede kayo mag-comment mga kainags, ano kung tawag doon? Backyard waste. Backyard waste pala ang tawag doon. Kaya nilabas ko na rin para kasi mga kalat natin yun eh. Wala na. Mga ito na mga cherries oh, na ano no, natuyot na, no. Wala na. Yan, hindi na ako nag suot ng ano, ng winter jacket kasi medyo nakasikat naman si Haring Araw eh. Hindi katulad kanina na umaga pa, malamig pa. Pero nakasikat naman na si Haring Araw kaya medyo nabawasan yung lamig.
Hello! Ito si Saya, oh. Yan, okay naman to dito. Ayusin natin ng maayos. Para hindi tangay ng hangin. Yan, ayos. Actually, yung ginamit ko na yan, sa ano yan eh. <laughs> Yung sa food scrap na bag. Pero malaki naman yan. Hindi lang namin nagamit. Kasi malaki nga. Kailangan lang namin yung maliliit na bag. Mali yung bili ko eh. Hello, baby girl. May muta ka pa? Tara, tara. Let's go, let's go. Pero ngayon, nararamdaman ko na uli yung lamig. <laughs> Tumagal tayo sa labas eh. Yung inumin ng mga aso, nagyelo na oh. Wala lang ba mainom si Saya? Ha? Lagyan natin ng tubig ano. Sandali lang ano ha. Pasok na tayo mga kainags ano. At wala na yung mga snow no. Uy! Bah, may kumuha ng ano natin dito, mga basura kanina. 'Di ba kakalabas lang ng mga basura natin kanina dito, yung mga dahon na nilagay natin. <laughs> Actually, wala akong idea na ngayon kukunin. Kasi nga nakita ko lang yung pati nandoon, oh. Oh, wala na rin, oh, 'di ba? Wala na rin, oh. Oh. 'Di ba? Pati yung doon sa kapitbahay natin, wala na rin yung mga basurang nilabas natin kanina dito, 'di ba? Yung mga ano, yung tinatawag na waste yards pala 'yon. Kinuha na, oh. Saktong-sakto yung paglabas natin kanina ng mga basura, no, kinuha na ngayon. Kapitbahay natin, ano. Grabe, mabuti na lang nilabas ko, buti na lang. Oh, salamat naman, no. Nagulat ako paglabas ko eh, wala na rito. <laughs> Nakuha na. Nakakatuwa naman. Eh balak ko pa naman sana itatapon natin yun doon sa ano, Eco Station, tapos magbabayad tayo. <laughs> Hindi eksaktong eksakto, no? Eh di kasi malalaman mo naman mga kainags, kumbaga magtataka ka bakit yung mga kapitbahay mo nilalabas yung mga waste yard. Kaya nilabas ko na rin, sabi ko baka kukunin yung ano. Hindi ko naman chinek sa ano, sa Google, hindi ko chinek sa online ano kung kailan nila kukunin. Nilagay ko lang dito kasi kung sakaling hindi kunin, safe naman siya kasi nandito sa tabi ng prop ng back ng fence natin ano, hindi naman siya nakakasagabal sa daan. Kaya nilagay ko, buti <laughs> naman kinuha, nakakatuwa. Tara, tara, pasok na tayo. Tapos sa susunod na araw, nakita ko sa forecast, magi-snow na naman. Pero isang araw lang. Pero mukhang malakas yung snow na darating. Uy, ganda ng ano, ganda ng puno na to, oh. Natanggal yung mga dahon. Yan, bali isang araw lang magi-snow pero mukhang makapal kasi 90% ang siguradong magi-snow. Pero isang araw lang tapos titigil na ayon sa forecast ano. Nako, sigurado mamimiss natin yung ganitong daan, no? Dahil pag bumagsak na ng dire-diretso ang snow, wala na, puro puti na to. Puro puti na ang kulay.
Yan, nandito na tayo sa bahay, mga kainags, ano, at kakauwi lang natin ng bahay galing sa trabaho. Ay, nako po, Panginoon. So yun na nga pala nga, mga kainags, ano, kanina nga pala, bago ako pumasok sa trabaho, meron ako nakausap na isang subscriber. So nagtatrabaho siya sa isang dealership ng sasakyan. So nag-usap kami, binigyan niya ako ng ideas sa mga proseso ng pagbili ng sasakyan. Naliwanagan ako tapos ino-offeran niya ako ng magandang deal actually, ano. Hindi muna ako magkikwento kung anong klaseng sasakyan, kung ano, kung sinong dealership yung pupuntahan natin. Pero bukas, gagawa ako ng vlog pag pupunta na tayo doon sa dealership. At medyo interesado kami ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano, kasi yung tumawag sa atin ay isa sa mga may merong mahalagang posisyon doon sa dealership na yon. <clears throat> Yun ang aalamin natin bukas ng umaga pagkagising natin. Pag kumuha daw tayo ng sasakyan, yung gusto na nating sasakyan. Pangalawa na lang daw yung presyo, yung price. Para daw hindi na tayo papalit-palit na sasakyan. Yung pinakagusto na nating sasakyan, yung dapat nating kunin. Yun. So yun lang, update namin kayo bukas sa susunod namin vlog sa pagpunta namin doon sa dealership na yon. So maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Thank you very much. Hanggang sa muli.